I can fly.
Ayun mga kalapatids, ah, good morning. So ayun, ah, ang oras natin is ah, mag alas nuwebe na ng umaga. So ayun, bali hindi tayo nagpakain ng mga kalapati natin simula umaga hanggang hapon. Yan, umabot na tayo ng pangalawang araw ngayong umaga. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, gutom na gutom na yung mga kalapati natin. Oh, ayan, oh, nag-aaway na sila. So ayun, oh, gutom na yan. Ayan, pangalawang araw, hindi tayo nagpakain. Dahil nga ngayong araw na to is magpupurga tayo ng kalapati. Yan, dahil magsisimula na tayo mag-breed ng mga ibon natin. So ayun, para dumami itong mga kalapati natin. Ayan, para ikarera natin yung mga magiging anak nito. So ayun, ang gamit nga natin na pampurga ay ito, yung in and out. Yan, nakakapsul siya. Yan. Bali, ang bili natin ito is nuwebe pesos yung isang piraso. So ayun. Bali, ibibigay natin dito sa mga ibon natin yung ibibreed lang natin. Bali, unang purga natin sa kanila. Ayan, in and out yung gamit natin na pampurga sa kalapati. So ayun, makikita nyo sa screen, ayun yung gamit natin na pampurga. So ayun. Ayan o. Yan, bali, ang pupurgahin natin is anim. Dahil anim tong uh, pampurga natin. Anim yung susubuan natin ng pampurga. Ayan, siguradong uh, labas yung mga bulate nitong mga kalapati natin. Kasi uh, pag nagpupurga tayo ng kalapati, uh, fasting talaga, isang araw natin hindi sila pinapakain. Yun nga lang, talagang kawawa yung kalapati, mga kalapatids. Ayan. Gutom talagang abot nila. So ayun, ngayong umaga is pupurgahin na natin sila isa-isa. So ayun, susubuan na natin sila ng pampurga. So ayun, sisimulan natin dito sa taas. So ayun yung cock natin na blue bar. Yan, yan yung paparisan din natin dito. So pipili tayo dyan sa apat na yan kung sino yung ipapares natin sa kanya. So ayun, dito rin, magpupurga din tayo dito sa baba. So ayun, simulan natin yung pagpupurga. So ayun mga kalapatids, ito yung uunahin natin. No? Yung blue bar natin, lakas ang blue bar natin. So ito yung uunahin natin purgahin. Yan, si blue bar. Yan. Subuan natin ng isang pampurga. So ayun. Ayan siya. So ito yung pampurga natin, oh. Ayan, subo lang natin, napaka-easy na ang gagawin yan. Subuan na natin si blue bar ng pampurga. Ayan, oh. Ayan, ganyan lang tayo magpurga. Ayan, oh. Ipapasok lang natin doon sa pinakabutye, tapos kakapain natin kung bumaba yung pinakapampurga. So ayan, wala na. Ayan, naisalpak na natin yung pampurga. Ayan. So natin purgahin ito si blue bar. So ayan, next natin ito. Ito, yung brown natin, next natin, oh. Ayan, ito. Ayan. Susubuan din natin.
Kailangan maipasok yung sa loob yung pampurga para hindi nila mailuluwa. Ayan, oh. Katulad ng ginawa natin doon kay Blue Bar, kaya kapain lang din natin sa pinakabutsi niya kung bumaba na yung gamot. Ayan. Ayan, sunod natin ito. Ayan, hen din natin to. Ito yung hen natin, oh. Blue Bar. Ayan. Ayan, pangatlong pupurgahin natin. Ayan. Ayan. Pain lang natin. Ayan, tapos na natin purgahin to. Si Blue Bar din. Ayan. Sunod natin ito, yung hen din natin, oh. Ayan, may white light. Ayan. Medyo may edad na tong hen natin, oh. Na white light. Yung ilong niya, oh. Medyo kana. Ito naman yung sunod natin. Ayan, cock natin, oh. Napakaliit lang na cock. Ayan, off color. Ayan, akala ko dati hen lang ito mga lods, pero ang liit, oh. Cock to siya. Ayan, subukan na natin. Ayan. So ayun, tapos na natin siya subuan. Si white light na cock. Okay, sunod naman natin to. Ayan, yung grisel natin, oh. Ayan. Ayan yung grisel natin. Ayan, napakagandang grisel, cock. So ayan, subuan na natin. Last na susubuan natin ang pampurga. Medyo mailap. Ayaw magpasubo, oh. Ayun, dinunok niya. Dinunok niya yung gamot. Ayan, oh. Si Grisel. Kak. Ayan, kompleto na yung pinurga natin. Balit tatlong hen at tatlong kak yung pinurga natin. So, babalik na natin. So, yun nga mga kalapatids. Ayan, tapos na natin purgahin. So, yun, sinimulan natin dito sa kak natin. Ayan, solo kak natin yan. Ayan, yung mga hen natin, oh. Ayan yung tatlong pinurga natin. Iniwan natin to, yung isang hen natin. Dahil hindi naman natin siya i-breed. You know? So, ayun. Ito yung dalawang kak natin sa baba. Iniwan din natin si Tipler. Ayan, oh.
So ayun, mamayang hapon o pwede na natin silang pakainin. Kasi maya-maya mga kalapatids, uh, ilalabas na nila yung pinakabulate. Yan, isusuka nila, yan, isasabay sa dumi.